Sa magandang simula ng Los Angeles Lakers kahapon, marami ang nag-akala na siguradong panalo na sila. Gayunpaman, kabaliktaran ang nangyari at talo ang naging resulta laban sa Dallas Mavericks. Nakakapagtaka dahil wala pa sa lineup ng Dallas ang kanilang mga star players na sina Luka Doncic at Kyrie Irving, ngunit hindi pa rin nakalusot ang Lakers sa solidong opensa ng Mavericks. Pinaulanan ng tres ang Lakers mula sa iba't ibang players ng Dallas. Si Quentin Grimes ay may 6 na tres, sinundan nina Klay Thompson at Jaden Hardy na may tig-3 tres, at 5 players ang umiskor ng double digits para sa Mavericks. Bagamat maganda ang ipinakitang double-double performances nina LeBron James at Anthony Davis, hindi ito naging sapat upang iligtas ang Lakers sa pagkatalo. Maraming fans at eksperto ang nagtatanong kung ano ang nangyari sa Lakers. Mukhang hindi gumana ang kanilang game plan marahil dahil nahirapan silang i-predict ang opensa ng Mavericks na naglaro ng walang Luka at Kyrie. Dahil dito, hindi nakaligtas ang Lakers sa batikos. Ayon kay Charles Barkley, mahina daw ang Lakers ngayon at nangangamoy basura dahil natalo sila sa isang team na may 5 sunod na pagkatalo.
But the Lakers are not a good team. They got zero athletic ability. I mean, when you watch them,
Si Paul Pierce naman ay nagkomento na wala raw pagkakaiba ang Lakers ngayon kumpara noong nakaraang season. Dagdag pa niya, tila hindi nagagamit ng maayos ang mga center kahit pa gusto ni Anthony Davis na maglaro bilang power forward. Ang isa pang issue ay ang small ball rotation na madalas gamitin ni Coach JJ Redick. Maraming nagtatanong kung may silbi pa ba ang pagkuha ng bagong center sa trade kung hindi rin naman ito gagamitin ng maayos. Sa kabila ng lahat, umaasa ang fans ng Lakers na makakahanap sila ng tamang sistema upang makabalik sa winning form. Samantala, habang papalapit ang trade deadline, kailangang gumawa ng mga hakbang ang Los Angeles Lakers upang maging isang tunay na NBA title contender. Kamakailan lamang nakipag-trade sila kung saan ipinalit sina D'Angelo Russell at Maxwell Lewis kasama ang mga second round picks para makuha sina Dorian Finney-Smith at Shake Milton. Gayunpaman, hindi pa rin gaanong bumuti ang kanilang depensa. Sa 5 laro mula nang idagdag ang dalawang bagong manlalaro, bumagsak ang kanilang defensive rating sa ika-27 na pwesto. Bagamat nangangailangan ng panahon upang maisaayos ang chemistry ng team, malinaw na hindi pa sapat ang trade na ito. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, aktibo ang Lakers sa paghahanap ng iba pang trade target bago ang deadline. Tatlong manlalaro ang napupusuan ng Lakers, sina Bruce Brown, Walker Kessler at Robert Williams III. Ang mga ito ay realistic options na maaaring makatulong upang palakasin ang roster. Ang pinakakaakit-akit na pangalan sa listahan ay si Kessler. Siya ay isang elite shot blocker at maaaring magsimula bilang center kasama si Anthony Davis na babalik sa kanyang paboritong power forward na posisyon. Si Kessler ay may average na 10.7 points, 11.2 rebounds at 2.6 blocks bawat laro. Sa edad na 23, maaari rin siyang maging pangmatagalang solusyon para sa Lakers sa center position. Samantala, si Williams ay maaaring magbigay ng kalidad na kontribusyon mula sa bench kung malampasan niya ang kanyang mga issue sa kalusugan. Sa kabilang banda, si Brown ay versatile sa depensa ngunit hindi gaanong epektibo sa opensa ngayong season kung saan nag-average lamang siya ng 5.8 points sa apat na laro.
Kung makukuha ng Lakers si Kessler mula sa Utah, ito ay magiging malaking tagumpay hindi lamang para sa kasalukuyang season kundi para rin sa kanilang hinaharap. Ang kanyang depensa ay maaaring maging game changer para sa Lakers.